So guys, pinapunta ko tong best friend ko na business tycoon, si ano, paring Aris, kasi yung topic natin ngayon, kailangan ng sasakyan na may push start tapos matic. Tapos ko-compare na rin natin dun sa uh, isa na walang push start tapos manual. Okay. Uh, pre, paano ka mag-start ng ano, ng sasakyan?
Ah, ganito lang, i- etong ano, ilalagay ko lang dito. Kasi sabi nung nasa kasa, may charging daw to sa, sa susi.
Mm.
Kailangan laging andyan.
Tapos,
Tapos ngayon, i-start ko to, ipreno ko muna, tapos pipindutin ko lang to. Mag-i-start na siya. Ganun lang, ganun lang, oo, ganun lang kasimple.
ganun lang, start na. Okay. Kasi merong lumabas ngayon na kailangan daw push, push, push start. Titingnan natin ngayon kung ano yung nangyayari pagka push, push, push start. O sige, patay mo muna ulit, pre.
O, sige, patayin ko muna.
O, tanggalin mo muna yung paa mo sa preno.
O, ayan.
O, so, pindutin mo ng isang beses yung push start.
Ayan.
O, ano nangyari?
Mag-on lang yung bat- battery.
Naka-on yung, naka-on dito, tapos naka-on na yung radyo.
Yung, oh, yung battery. Oo, yung radyo.
O yan, pwede ka na makinig ng radyo sa unang push mo.
Oh, sa unang push.
Buksan mo yung aircon.
Oh.
Wala, walang, walang fan.
Wala.
O ngayon, pindutin mo ngayon yung pangalawang push.
Walang pan.
Yan, umilaw na ngayon yung, umilaw na yung cluster gauge.
Ah, umilaw na, umilaw na yung ano.
Pagkatapos, pa-, padala mo yung fan.
Pwede nang, pwede nang mag-aircon.
O, yan. Umaandar na yung fan. Pero, hindi yan malamig. Fan lang yan. Hindi pa umaandar compressor niyan. O, pagkatapos, tsaka mo start.
Pag pinreno, i-start mo. Yan, tsaka andar siya.
O, yan.
Ganun lang.
Meron kasing mga nagsasabi, yan daw yung proper.
Oh, hell no!
Ha?
O, so ngayon, ang tanong ko, paano kung nagmamadali ka?
Ha? Huwag nagmamadali ako, kunyari, patayin natin. Mamadali ka, pipreno mo lang, i-start mo lang, ganun lang.
Ah, okay, sige.
Tapos na.
So, hindi applicable pag nagmamadali kayo, isa.
Oo, oo, mamadali ka.
O, o punta naman tayo dun sa kabilang kotse.
Ah, sige.
So guys, nandito naman tayo sa Chevy Spark ko. Ito yung turn ignition. Para ito dun sa mga hindi pa nakaka-experience ng turn ignition. So, ganito yan. Pag nilagay nyo yung susi, sa unang pihit nyo, accessories.
Mm-mm.
Nakalagay, accessories. Oh. Pwede ka na makinig na radyo. Hindi bubukas ang fan ng aircon. Sa susunod na pihit mo, merong radyo, bumubukas na rin yung fan.
Mm, mm.
Dito naman, tatapak ka rin ng preno para sure. Pero lalagay mo muna sa neutral. O pre, sarado mo yung pinto.
Pipreno ko muna, yung neutral ko muna. Ayan, neutral siya.
Ayan, neutral para sigurado hindi andar.
Oo.
O, tapos, start.
Tapos, oo, start ko muna.
Yon. Andar na.
Oo.
O ngayon, patay mo ulit pre.
Halimbawa, nagmamadali ka, paano gagawin mo?
Siyempre neutral, tapos start. Yun lang.
Okay guys, kaya ako yun dinemo kasi same thing lang din dito yung push start. Dadaan muna sa accessories, then on, tapos start. Pero wala kayong makikitang driver na ganito ang style ng ignition nila na pagka sumakay ng kotse, gaganto muna. Lahat ng driver ng ganito ang ignition, pagsakay ng kotse niya, ganun na kagad. Kahit hindi ka nagmamadali, diretso na.
Mm, oo, diretso na.
Oh, walang danger po yun sa battery.
Mm.
So guys, kaya ako yun ine-explain kasi alam nyo, yung turn ignition at saka yung push start, parehas lang sila ng ano eh, ang purpose. Ang purpose nila ay mag-on at saka mag-off ng sasakyan. Magkaiba lang sila ng way. Yung isa, pinupush, ito namang nandito, pinipihit. Pero parehas lang silang dadaan muna sa accessories, then on, tapos start.
Mm.
So kung gagawin nyo doon sa push start, yung tatapakin ng preno, tapos diretso na kagad start, hindi po nabibigla battery doon. Okay lang yun. Huwag po kayong mag-guilty kung gano'n ang ginagawa nyo.
Nagka-okay.
Isa pa, yung mga battery po natin, yan po ay may warranty. So kung yan po ay masisira nang wala sa panahon, pwedeng pwede nyo po yan ipalit doon sa battery center na kung saan nyo binili. Okay, punta naman tayo ngayon sa tamang pagpapark.
A few inches later.
Paring Aris, paano naman kung halimbawa magpapark ka?
Hmm.
O sig, atras ka muna, atras. Tapos, abante ulit konti, kunwari magpapark na tayo.
Sige, abante.
Abante. O, ayan. Tapos, magpapark ka.
Preno. Park ako. Park lang. Tapos handbrake. Tapos na.
Ganun lang.
Uh, ganun lang.
Ngayon kasi, ang uso daw ngayon ay bago mo dalhin sa park, pupunta ka muna daw sa neutral. Mangyayari, nandiyan ka sa drive, naayos mo na yung sasakyan, dadaan ka ng neutral, lagay mo sa neutral.
Hmm.
Tapos angat mo yung handbrake. Tapos, pupunta ka ngayon ng park. Yan, dapat daw ganon.
You serious?
Let's say, nagmamadali ka ngayon uli.
Ay.
Paano ngayon gagawin mo?
Eh, mamadali ka, ididiretso mo ng gano'n sa park. Tsaka yung handbrake.
Okay, wala namang, wala kang naramdamang lumagutok, nasira.
Wala naman. Wala naman. Ang
So, ganito yan guys. Papaliwanag ko naman sa inyo. Sa ilalim po nitong shifter ay transmission. Ang trabaho po ng transmission ay mag-transmit ng power mula dun sa makina papunta sa gulong. Kaya po tawag sa kanya transmission kasi taga-transmit ng power. Ngayon guys, pagka naka-park ka, let's say naka-park ka pre, i-revolution mo.
Ayan, pagka nakapark kayo guys, tapos ni-revolusyon nyo, hindi umaandar ang kotse. Umaandar lang yung makina pero hindi uusod yung kotse.
No.
Ibig sabihin, hindi nakakonekta yung transmission sa makina.
Hmm.
Lipat mo ngayon sa neutral. Tapos mag-revolusyon ka. Same thing lang din guys. Kapag naka-neutral ka, nakakapag-rev ka ng makina, pero hindi umuusod yung kotse. Ibig sabihin, hindi rin siya nakakonekta sa makina. Ano ngayon ang kaibahan nila? Ang kaibahan nila, kapag ka nakalagay po kayo dito sa P, kapag nakalagay po kayo dyan, meron pong locking mechanism yung transmission. Ang ginagawa po nung pumapasok siya doon sa may gear. Sumisingit siya doon para kung sakali mang napark kayo sa medyo naka-incline, hindi po uusod yung sasakyan. Ngayon, ang neutral naman, pag nilagay nyo doon, naka-disengage naman yung park pole. Kaya po naglagay ng neutral para just in case, halimbawa nasiraan kayo, pwedeng iusod-usod yung sasakyan kahit hindi umaandar ang makina. Kokonekta lang ang makina sa transmission once na isi-shift mo na yan sa drive or sa reverse. Once na nilagay nyo na po yan sa drive at saka sa reverse, yung makina, kokonekta na po doon sa transmission. Iikot na po ang gulong basta tinapakan nyo ang gas pedal. So kaya ko po yan ini-explain. Parehas lang po ang park at saka neutral. Ang kaibahan lang nila, merong sumisingit na lock kapag nakapark kayo. So wala na pong sense na dumaan muna kayo ng neutral, tsaka pa lang kayo magpa-park. Kasi parehas lang po silang naka-disengage doon sa makina. Kaya po yan ginawa ng, ginawang gano'n ng mga engineer na pwede nyo idiretso sa park. Kasi iniisip din nila na paano kung nagmamadali ka. Dadaan ka pa ba sa neutral? Tsaka syempre, yung mga nag-design po niyan, marurunong po yan. Kung hindi po talaga pwede yung dediretso nyo sa park o kaya naman makakasama sa transmission, hindi po nila ilalagay yung neutral ng kasama sa dinadaanan ng park. Ibubukod po nila yan para doon ka muna pumunta sa neutral, tapos lalagay mo sa park. Alam nyo guys, ang ignition at saka yung transmission ay matagal na pong meron yan, kaya lang ginawan siya ng innovation ng mga bagong engineers ngayon. Ginawa na nilang push start, tapos yung manual na transmission ginawa nilang matic. Kaya po ginagawa ang innovation para yung dating invention ay mas madaling gamitin at saka mas simple. Pero guys, lilinawin ko lang, kung gusto nyong gawin yung push, push, push start, okay lang. Kung gusto nyo rin gawin yung dadaan muna kayo ng neutral bago mag-park, okay lang din. Pero hindi po yon necessary. Wala pong masamang mangyayari kung sundin nyo yon.
Ang mapapayo ko lang sa inyo, pag meron kayong hindi maintindihan sa sasakyan nyo, nakapanood kayo ng YouTuber or TikToker na naituro iba dun sa nakasanayan nyo, pupunta kayo sa manual. Titingnan nyo doon kung ano yung tama. Kasi guys, yung gumawa ng manual, sila po yung nag-design ng sasakyan. Hindi po sila magsusulat ng mga bagay sa manual na ikasasama ng sasakyan nyo. O, so yun lang guys. Sana kahit papano ay may natutunan kayo kahit na medyo minamalat ako. Huwag nyo kakalimutan mag-like. Tapos dun sa mga hindi pa nakasubscribe, pindutin nyo lang po yung subscribe button. Kasi very satisfying yan. Muli ito si Kuya Mikmik na nagsasabing palagi kang lamang pag marami kang alam. Bye-bye!